Uh, congestion din yung dito sa Macapagal, uh, traffic din. Traffic din dito sa Diokno Boulevard sa may likod ng Ayala Malls.
Dito pala tayo ngayon sa Tambo, Parañaque. Ito yung uh, papuntang Okada, papuntang Roxas Boulevard, papuntang Cavitex. Kung kakaliwa tayo sa unahan, kung kakanan pa Roxas Boulevard. So ito pala sitwasyon ngayon, uh, kahit Sabado, medyo matraffic talaga dito sa Tambo, lalo na itong area dito paglagpas ng Quirino, uh, uh, Quirino uh, stoplight. Ito yung magiging sitwasyon dito palagi. At uh, lalong-lalo na ngayon kasi sinarado yung uh, flyover doon sa Roxas Boulevard ay talagang matraffic ang area na ito. At dahil uh, traffic dito, uh, hanap tayo ng ibang ruta. Uh, subukan natin dadaan doon sa Diosdado Macapagal kung uh, ano yung sitwasyon doon sa ganitong oras. Kasi pag ang Roxas Boulevard ngayon, uh, di pa kasi natapos yung construction doon sa flyover, kaya medyo masikip pa talaga. Hanap tayo ng ibang kalsada o ruta. Pagkakaalam ko, ang uh, Diosdado Macapagal at saka Diokno Boulevard ay ito yung best way kasi uh, pupunta tayo ng uh, Chinatown, pupunta tayo ng Manila area. Uh, kaya i-observe din natin kung ano yung magiging sitwasyon sa mga dadaanan natin. Ang stoplight yan sa unahan, yan yung uh, corner ng Roxas Boulevard at saka itong, ang tawag ito, Nia Road. Paglagpas niyan ay yan na yung daan papuntang uh, Okada, papuntang P I T X, papuntang Aseana City, papuntang City of Dreams, Ayala Malls, yung bagong mall na yun, yung Parqal, at saka ay yung pinaka sikat na galaan yung M O A. Kaya yung kalsada dito ay talagang busy. Ayun, kahit Sabado ngayon, uh, medyo kondisyon pa rin ang mga kalsada dito sa Metro Manila na isa sa mga struggle ng mga kapwa nating manlalakbay kasi uh, napaka-traffic na. Tsaka mas lalo pang sumikip yung mga kalsada kasi dami ng mga constructions at saka dami ng mga repairs. Ayan, Laguna.
Yan, pagkakanan tayo dito, uh, yan yung papuntang Roxas Boulevard, papuntang Maynila. Pero hindi tayo dadaan dyan kasi uh, napaka-traffic. Alanganin yung uh, oras na to kasi rush hour, uh, mag-alas sais na ng hapon, uh, na, ng gabi.
Stay tuned na kayo guys, uh, kung nagustuhan nyo ang mga video natin, pwede nyo i-consider at uh, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at Facebook page, Kapwa Manlalakbay.
Uh, congestion din yung ano dito sa Macapagal. Diba, traffic din. Um, si, uh, next choice natin ay sa ano tayo, sa Diokno Boulevard. Medyo matraffic din yung exit eh.
Grabe, kaliwat kanan ngayon. Hanap tayo ng ibang area. Itong Diosdado Macapagal, ano din kasi ito eh. Sentro din kasi ito ng uh, mga motorista na yung ano madalas talagang dadaanan din kasi uh, ito yung galing exit din ng Cavitex. Ang pag umexit ka ng Cavitex, may shortcut din na papunta dito, kaya nag ano yung nag-aabutan yung mga sasakyan dito. Yan yung ano diyan, yung papuntang Diosdado Macapagal. Kaso ayun nga, congestion, di tayo dadaan diyan. Lipat tayo sa Diokno. Sana hindi rin traffic doon sa may ano, M O A. Malalaman natin yan mamaya-maya. Kasi Sabado, galaan din ngayon ng mga ano eh, yung nagbabanding. Ayan, sarado na yung <laughs> crossing, wala nang madaanan. Nagkumpula na yung mga bus. Itong ano kasi, Diosdado Macapagal, ano din to eh. Dito na dumadaan yung mga naglalakihang mga bus. Kaya talagang mahirap na dumaan sa ano, di tulad dati sa Roxas Boulevard kasi yung daan kaya maluwag. Sobrang luwag ng Macapagal dati. Ngayon, uh, bus sa bus pa lang wala na, traffic na. At saka alam niyo naman yung mga bus, uh, kahit saan humihinto, kahit ano, may designated uh, box sila para sa drop off nila, ay medyo matraffic pa rin kasi nga malaki yung mga bus eh. Pag nagsunod-sunod yan, talagang magko-congest. Ito na yung uh, papuntang Diokno Boulevard. Ito yung madaan natin dito, yung Okada. Yan, dito medyo maluwag. Medyo paikot lang dito banda, pero uh, sulit naman. Mabilis lang naman kahit malayo. Ewan ko lang dun sa unahan, tingnan natin sa unahan. Daanan lang natin tong Okada.
Kakanan tayo, tapos madaanan din natin yung Solaire. Grabe itong ano dito, new impas, uh, building dito. Parang mall din yata itong banda sa kanan. Sobrang laki niyan sa Mega World. Yun lang. Napaka-traffic din. Grabe. Traffic din dito sa ano, Diokno Boulevard, sa may likod ng Ayala Malls, malapit sa Solaire. Wala talaga tayong takas, no choice na talaga. Ito yung uh, choice lang natin eh. Second choice natin. First choice, ano, Roxas Boulevard. Pangalawa ay uh, Diosdado Macapagal. Ay, pangatlong choice pala to. Kaso ganon din. Ang area pala na to ay malapit pa lang to sa ano, Aseana City, Parañaque. Oh, mahaba din yung traffic oh. Sana mabilis lang dito, pero di ko lang alam ngayon. Wala nang takas. No choice na. Yeah. Kaya ito yung payo ko sa mga kapwa natin manlalakbay eh, pag um, pag ganitong oras, huwag lang muna sana tayong lumabas. <laughs> Lalo na pag hindi masyadong importante. Sobrang hirap kasi pag ganito yung ano, sitwasyon ng kalsada. Okay lang kung may mga driver kayo. Pero kayo, kung kayo mismo nagda-drive ng sasakyan nyo, ay nako, talagang mapapagod talaga kayo. Grabe itong F Z Cruiser na to, oh. Parang siga oh. Ano ka, V I P? Pag makasingit, parang siga. Sige, banggain mo lahat. Oo, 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 oo.
Kahit anong gawin mo, kahit anong siksik mo dyan, eh, napaka-traffic. May mga ano talaga sa Metro Manila, may mga driver talaga na mga feeling nila sila may-ari ng kalsada eh. Kaya hayaan lang natin mga ganyan. Wala naman tayong makukuha sa kanila. Isa pa tong gunggong na ano, naka-adventure, parang tanga-tanga din. Yan, antayin na naman tayo ng mga ilang seconds, fifty seconds pa. Yan, itong sa unahan, natutulog din yata to eh. Ayaw mabante. Yan na, nanguna sa umabot.
Ganito ang style dito mga kapatid, mga manlalakbay pag na-drive tayo sa Metro Manila. Kailangan uh, makalagpas na talaga tayo. Yan tulad yan, kailangan uh, dumikit ka talaga, kailangan bumper to bumper yung uh, galawan mo. Ingat ka lang kasi baka mabangga may nasa unahan. Kaya kailangan dumikit mo sa uh, likod para di ka masingitan. Kasi pag nasingitan ka, maiiwan ka at saka maabutan ka ng stoplight. Uh, mag-antay ka naman ng ilang oras kasi yung iba sisingit yan, nasisingit.
Yan, nakalagpas din. Dito na naman, ito naman yung uh, song natin sa may Monarch.